So, good day mga ka-Choipax. Ngayong araw na to mga ka-Choipax, magtuturok tayo ng ating mga biik, yung pang last shot na kasi la, bigyan na natin sila pang vitamina para yung thirty-six days na kasi sila mga ka-Choipax. So dapat yo kasi aabot ng forty-five days, yun na, release na kasi. So kaya thirty-six days, tara, tuturukan natin na mga ka-Choipax. Let's go, yo!
Ayan mga ka-Choipax, prepare muna ako mga ka-Choipax. So pang five milliliters lang po yung ating sirens. Yan. Una, unang bira, kayang-kaya mga ka-Choipax. Yan. Pangalawang bira, sobrang bigat na ta sobrang bigat na to mga ka-Choipax. Pangatlong bira, tapos pang-apat ng bira, tapos panglima mga ka-Choipax. Yan, yung sirens natin mga ka-Choipax, lima lang po yung ano, yung ma-cater niya. So another na po, load na naman, load. Yan. Load na naman. So fifteen heads po to mga ka-Choipax, fifteen heads. So medyo matatagalan tayo sa pag ano, pagtuturok ng ating mga biik. Ayan. Shout out sa aking mama mga ka-Choipax, palagi nag-support. Oh, susupport mga ka-Choipax. So, siya, yan, yung role sa aking ina mga ka-Choipax, sa aking mama. Yung bigay, bigay lang, bigay ng sirens, yan. Yan, yung role niya, ganyan lang. Yan. Tingnan niyo si mama. Sobrang laki na to mga ka-Choipax. Pang good size na to mga ka-Choipax yung mga biik natin. So thirty-six days na kasi.
Ayan mga ka-Choipax.
Yan.
Turok muna tayo mga ka-Choipax ng vitamina.
Medyo pang malakihan na yan mga ka-Choipax. So load na naman, load na naman. Yan. So yung bilhin natin na ano na vitamina, yung pang twenty milliliters, so may natitira na five milliliters talaga.
Mga ka-Choipax, size na to mga ka-Choipax.
Dahil yung fifteen heads lang po ang ating mga biik mga ka-Choipax.
twenty-five years old at thirty size na eh.
So meron tayong five milliliters na natira.
thirty size na ni ba?
So tatabi muna natin baka ano. Marami kasing ano mga buntis pa dyan na mga inahin na, mga inahin, mga inahin ko.
Yan. Mga CHOIPAX, bigyan <laughs> yan, hindi konti na yan. Meron akong itim mga CHOIPAX.
Pax, good size to mga CHOIPAX.
By the way mga CHOIPAX, Durocs pala to mga biik natin. So yung inahin natin Durocs, crossbreed na to sa large white. So good good quality itong mga biik natin mga CHOIPAX. So good quality yan. Yan. Tignan mo mga CHOIPAX yung kanyang size.
Mga CHOIPAX, good size to mga CHOIPAX. Yan.
Yan, sobrang laki na. Oh. Pang good size na talaga.
thirty-five years old na to mga CHOIPAX. Mag thirty, ah, thirty-six na ngayon.
Yan. So thirty-six days mga ka-Choipax. So uh, may thirty-six, so may sampo, may sampo pa. Uh, I mean, siyam, may siyam na po na araw para i-release natin yung ano, yung ating mga biik. So hanap muna tayo ng mga buyer nito mga ka-Choipax.
Mga CHOIPAX.
Yan. Yan oh, tignan niyo mga ka-Choipax.
thirty-six years old na to.
Yung mukha pang Durocs talaga.
thirty-six years old.
Yan, yung ang yung size niya mga ka-Choipax, oh. Good size talaga. Turok, turok mga CHOIPAX. Yan, bigay na naman ng pagkain sa mga biik. Yan.
Mao ni gamay. Mao ni gamay.
Yan mga CHOIPAX, yung pina, pinakamaliit na biik mga CHOIPAX. Yan, pinakamaliit na yan. So, kala ko mamamatay yan eh. Kaso survivor talaga. So, shout out this. Shout out pala to ng ang ng biik na to. Grabe. Solid. Solid na suporta sa iyo biik. Yan. Mga CHOIPAX, tapos na tayo mga ka-Choipax. So, tapos na tayo sa pagtuturok. So, ano yan? Mm, yan, tapos na. So, yan mga CHOIPAX, tapos na tayo mga CHOIPAX, no?
Ayan mga ka-Choipax. Manatag kuan. Manatag inject.
So, salamat palagi sa sumusuporta sa akin, sa aking mga video.
Third dose na po yun. Last shot.
So, abangan nyo ang susunod ko na video mga ka-Choipax. Sana palagi kayong sumusuporta sa aking mga video mga ka-Choipax. Click, uh, subscribe nyo na lang yung channel ko mga ka-Choipax. Then, click nyo na rin yung notification bell para palagi kayo nakasubaybay sa aking mga video.
Uh, manata og syrup vitamins. So, sunod na ta sa video.
So, yan. Tara, let's go mga CHOIPAX.
Portarya nga ako. Real sa bantay.
Bye-bye!